Hello guys, naa mi diri sa among community garden. So tanawa ni sila. Grabe ka busy oh. Naghaling sila. Oh, nasa Auntie Bibi. Hi, Auntie Bibi. Kulkadong, hello. Kulkadong, oo, nagkuan og kawayan. Siguro i-kuan diri sa garden. Hello, Auntie Ati, kaway-kaway dyan.
Hello guys.
Si Uncle Wiwit naasab dire. Si Ate. Maayong hapon sa inyong tanan, si Auntie Pili oh.
Nilampasan mo yung papa ni Gip Gip ah.
Oh. Nao diri ang papa ni Gip Gip oh, nagpalapala.
Naglabian ra, gamayan siguro.
Naglabran niya.
Katura sila ko.
Auntie Bubit.
Hi guys. Diyan kami diri nagtagbo.
Yeah. Oh, dahil ila tagtanom diri oh. Ano man ini tanom diri te?
Okra. Kaya, kuang,
Diya day kwarta.
Oh, nay,
kuan kangkong.
Kwarta.
kaswerte kay ako'y sudsud sa ako, makakuha ko kamok-kamok tangkong diri.
Kangkong. Kangkong. Are, okra.
Andiri.
Waray pa.
Ah, wala pa. Haman ibutang ang kuan nato, papaya.
Waya may nagdaya ng papaya, mga na kanta.
Diya. Jaon gani gan ano.
Wala na. Pinakain ko na sa kanding yung mga sidling dito.
Nin. <laughs>
Ano nakataas oh, mga 50 punuan.
Pat.
Ipasapsap na ako sa kanding.
Na, kung gitanom tana nato diri, kadaog tana ta.
Ito, kusap-sap na ni mo, Will.
Patay. Wala na mi itanom kay ang gipunla nga kuan, papaya gipakaon naman sa kanding.
Ay, si ato si mo si Kwan. Kalamunggay. Ato si to patay na kalamunggay pangusok diri.
Dato sa kagawad siguro magsakay.
Oh.
Ato.
Pangusok diri oh, sa kilid ba? Kilira.
Kalamunggay. Oo, sa an mo katay sa kilid.
Ati kalamunggay bito. Bali. Na grabe pasahero nila oh. Da, special.
Ta, espesyal.
Na, ay.
Ti, pag-utang na dito ng kuwan. I-charge na kan dama.
Nay.
Aw, kam busing dama.
Oh, pwede man. Oh, busing.
Oh, hindi na magbalibad.
Dito mo balibad.
No, diyan ka muna sipog-sipog, na uno man kamo.
Kay sila gani nagkilaw sila, nagkaon sila.
Oh, wag ako medyo na intra-intra kamura.
Uman, akuan mo kadto?
Kaunan ko. Ay, di ko ako.
Mainom ng pan. Na di ko siya mukaon ng ko.
Dili ako kay musipog kita.
Di siya mo inom ng pan.
Oh, ha.
Ay,
Ikaw.
Umay tanom di doon, pitsay?
Karuko.
Aw karuko.
Tanduay, tanong ini.
<laughs> Ono kol?
Tanduay, tanong.
<laughs> Nay kabibo namo diri oh. Amo nga kuan kanang agihan gani sa kuan karsada. Gigat ni man namo kuan mga gulay dire. So happy gyud mi dire sa Barangay Nabago. Daghang salamat sa pagtan-aw dire sa akong video. God bless you all.